Humigit kumulang na 5,200 kandidato para sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Election na hinainan ng show cause order sa buong bansa. 13 dito ay mula sa bayan ng San Jose, Occidental Mindoro na inireklamong lumabag sa early campaign o sa anti-epal campaign ng Commission on Election. Sa panayam kay San Jose Commission on Election Officer Chona Magpantay na naipadala na sa mga kinauukulang kandidato ang show cause order at ito'y sasagutin umano ng mga ito sa loob ng 3 araw sa legal department ng komisyon. Lumalabas na dalawang incumbent kagawad, 9 na SK aspirant candidate, dalawang barangay captain aspirant ang tumanggap ng show cause order na hindi na ipinababanggit ang mga pangalan. Ayon pa sa komisyon na kung mapapatunayan ang mga binigyan ng show cause order na lumabag nga sila sa itinatadhana ng batas bago anya mag-Oktubre 30 ay ilalabas ang disqualification order sa mga ito. Samantala, ayon naman kay Vice Mayor Sonny Javier, hindi naman aniya mahigpit ang COMELEC. Ang mahigpit aniya ay ang magkakalabang mga kandidato dahil mismo sila ang nagbabantayan sa bawat isa. Kasama mo sa RMN Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.